Ito lang yung pinagkikitaan niya ng pera, no?
Salugsog pa ta. Umoy kahapon na, saluyan ang tukog.
Ang paggawa ng walis tingting. Mao ra jud ay pangita nimo, nay, kana siya, nay.
Kahoy-kahoy po panlagsa.
Kahoy-kahoy, wala kaluoy ba.
Kahoy, mamaligya pod.
So ang income ana mao ra nay gibasihan po nimo sa imong pagkaon.
Mura gina, may lain.
O ba? Luoy ba?
Kao.
Isa na naman po ang pamilya ang ating bibisitahin. Ano, isang senior citizen na nag-iisa lang din sa buhay, no? At nandito po kami para bibisitahin po si nanay, no? At nadatnan po namin na nagsasaing na po si nanay.
Tayo, basa mo kahoy.
Oh. Medyo maputik po ang daan, no? Ayan po.
Tuloy mo na po. Kasi, ano sa nagkape? Nangape? Ayan. Ano sa'yo pangalan ni mo, Nay?
Yan na.
Arjana? Ayan. Pila yung edad ni nanay?
Tao ko 53, Marso 5.
53.
Nagtinta na na.
80.
1953. So, ikaw ra diri usa, Nay. Amas tatay.
Tama ko tatay.
Imong bana, wala na?
Wala.
Patay na? Na imong mga anak?
Taas dumingag bisa, bisa pa pinusom. Ang isa na ang anak, mabaw.
Okay. So, ayan po si nanay. Unsa ay pare sa imong kape?
Wala.
Wala, kape lang.
Kapir ka na.
<laughs> Kape lang. So, ikaw ra usa diri nagpuyo.
Puro isa.
Tapos nanay. Kumusta man ka diri? Ha?
May itaw lawas na to.
May basta maayo lang lawas, no?
Oo.
Ayan, bisag simple lang ang ato ang kuan pamuyo, basta maayo lang ang lawas.
Oo.
Mao gyud na. Dili ka nagluto.
Ngayon, saluran ako bumalik.
Ito po yung bahay ni nanay, no?
Saluran ulan.
Yung pinakadingding po ay yero lang po, no?
Sa ulan, salod kag balde.
Lumang yero. Ito yung pinakadingding niya at saka yung ano, butas-butas po ang kanyang bubong. Ayan po, at maliit lang po, ano. Ayan po, maliit lang po yung bahay ni nanay.
Pero duwa-duwa po kasi mga anak na eh.
Ayan. Tsaka dito rin siya lang din mag-isa sa loob ng bahay at kasi yung mga anak niya may kanya-kanya na ring mga pamilya. Ayan po.
So nami diri karon ay patagad ka namo bugas. Para pagdagdag sa imong konsumo na Para bugas ani karon Ronel Vlogs.
Ayan, may dala po kaming bigas, no, para ibigay po kay nanay. Ayan po.
Ayan.
Ito, nay, may bigas po kami, nay, para sa imo, nay. Dugay na ni balaya, nay.
Tulo na ka to eh.
Oh, so bago pa.
3 years na diay.
Inyoha yun yung darang gipuy, anay.
Dato, ang yuta ni.
Ah, kani unsa man ni ibaligya nimo ni? Ah, pud nimo ni siya ibaligya.
Ah, so magkuan kag silhig.
Mayag.
Sa mahayag.
Magtitinda ka ng silhig doon.
Manuroy kag silhig.
Hindi, baligya na siya ba?
Siya magbaklay ra ka pa og bahayag.
Sakay motor ay.
Sakay kag motor. Pila pa ibaligya ni nay kani?
Dito, di sila ito.
Jis.
Jis,
Samantala sa Mulabi 30 na.
30 na.
Di sa pundo.
Ha?
Sa pundo ng 30 tale.
Oo, 30.
20, tignan palit na, 25 ba?
Amot ka kay sa Mulabi makapalit ka na 30 na. Nya ang imuha
Mahal na kayo niya.
Mahal na nay.
Jis.
Jis ra imong paninda na.
Sila.
Eh, may samantala na ito lang
Magani daghang mangumpra. Kay tag 10 ra man baligya po nila 30, 25, 250.
ito yung
Oo, yun.
ito lang
Takuy na siya.
Oh, oh, yan siya.
mo rin pangita nimo nay.
Sila.
Akaluoy nanay no, mo rin pangita niya no. Ito lang yung pinagkikitaan niya ng pera no.
Sa lusong ko ta.
Siya.
Mga hapon na, taruyan ang tukod.
Ah, ang paggawa ng walis tingting.
Barato ra no, Jis ra.
Jis ra. Di ba madaog nimo nay, pulo ka bok, di ba daog nimo no?
Ano ba?
Tawag kusgan mis nanay.
Ah, daog nimo?
Naka.
Malakas pas nanay eh. 70 years old si nanay, malakas pa yun.
Katagna kung kaway, Ginoo.
Ah.
Kusgan si nanay.
Sige ba si nanay no? Ya, magpasaka po kag og maghimo ka na, magpasaka ka og kanang tao dili na.
Tagak mo na.
Ah, mga tagak ni siya.
Nguha na sig tagak.
Mga tagak lang.
Ah.
Mga nahuhulog na, unsa kay na siya, niyog, no?
Ulog sa kuan yung
Dili kanang palwa ba, palwa.
Kanang kanang palwas sa niyog o sa
Palwa sa oh, niyog. Diyan lang kumikita si nanay no.
Mga unsa pang adlaw mo adto nay og managha daghan nagmahimo.
Tagak na.
Sa sentro ra pud kas mahayag.
Kado na.
So, grabe no, 10 pesos lang niya ang pamasahe.
Tagaan ko ba?
Ha?
Tago ko ba sa ako mo sa
Pila may pamasahe dai paingog sentro?
20.
20. So kung makadala kag pulo, 100 na pay 80.
60.
O sa 60 kay back and forth man day ang 20.
60.
Balik sa kilo bugas.
Oh.
Na wala na, impas na.
Kasya lang sa isa ka kilong bugas.
Bilhan ng isang kilo, wala na. Matira kay tag 60 kilo ng bigas.
Wala na gyud.
Ba, mao ra jud ay pangita nimo nay, kana siya nay.
<laughs> Kaway-kaway po panlagsa.
Kahoy-kahoy, hala kaluoy ba.
Kahoy, mamaligya pod.
So ang income ana mao ra nay gibasihan po nimo sa imong pagkaon.
Mura gina. Wala
O ba? Luoy ba?
Pero imong mga anak mo hatag man pud sa imong mga pagkaon.
Kaon to. Ka. Mahatag ko sa kay. Kaon rin ko sila sudah.
Mao ba?
Pero dili pod na permente maghatag ang anak kay na may
Oo.
Adili ka.
asawa,
Mao gyud.
Namay
na may
Na may
anak.
pamilya.
pamilya.
Oh.
Mao gyud.
Panlagsa ra.
Napoy time nga bahutdan jud kag bugas, bahutdan kag pagkaon.
Ampo, hutdan yun ay.
Hutdan ay no.
Na og palanglitan og hingana, wala kay kanon.
Adto ko sa akong anak ko, mga kong bugas. Karon bugas ko, tagsar kalungagan, ka bahinon to ah.
Ah. Mao pod no.
<laughs> Lagi po.
Bahinon kay.
Lisod po kayo mga anak pod no.
Nganong nag-inusa, mangutana lang ko na ha, nganong nag-inusara man pud ka dari nay? Wala kasi imong anak.
Ah, Ipon ay.
Ah, mas nindot mag-inusara.
Nindot gyud nga.
Kapoy ng mga ipon oy.
Ah, mao ba, nay?
Mao gyud.
Wa mitaw ko atong anak ko sa Luzon.
Oh.
Ato ko pa ato sa ila ato ko puya. Akong itubag dahil di ko madto sa inyo mientras buhi pa ko. Dala-dala po man ko panarbaho. Unya na di na ko trabaho, sa inyo na ko kuhaon.
Malakas pa man si nanay.
Malakas pa man si nanay, wa man sakit.
Kay ko sus, di ko nang lain kay mangipon.
<laughs>
Di kay murag bati so wa ko kasabot.
Oh, yun. Basta trabahante. Basta trabahante og trabaho ba? Kanang trabahante jud kayo.
Trabahante kuan gyud kanang
Kugihan ba?
Dili jud ingon nga magpuyo lang.
Kapoy.
Kapoy. Ngana yung mga edad na, no, kay kana sila namo koy apuhan pod nga trabahante, kana sila dili ganahan nga magpuyo ra sa balay kay mas kapoy ang way trabaho.
Ang tinuod yun kapoy.
Mao gyud.
Oh, di ba tinuod?
Higda-higda ta, dili ta katulog.
Magsakit hinuon kag magsige kag kuan.
Basta laaya oy.
Pero magtrabaho ka, mas mupiskar imong lawas.
Ah. Abtik ta trabaho saan.
Ah, lagi. Ito po yung hagdanan nila nanay, no. Ayan po, at 70 years old. At saka yung pinakadingding niya, yung yero, at saka yung sa kawayan. At saka ito maliit na bahay, no. Dito si Manay nakatira. Gusto niya mapag-isa, no. Ayaw niya niyang may kasama daw sa buhay. Kaya doon kumukuha ng income si nanay sa paglalako ng walis tingting. Ang isang walis tingting ay nagkakahalaga lang ng 10 piso. Ayun po. Ayun ang nilalako niya doon sa bayan. Ang kita doon, yun lang po ang pinagkasya niya sa araw-araw na gastos niya dito. Ayan. Ayun, no, hanggang dito na lang tayo at nandito kasama natin ngayon si Boy Gahi at saka si Mr. GPWD. At sana suportahan niyo pa kami sa aming vlogs, no, sa aming paglingap sa mga nangangailangan dito sa Mindanao, sa liblib na lugar ng Mindanao, no. At maraming salamat na may mga taong nag-refer sa amin para mapasyalan ang mga nangangailangan dito. At sana suportahan niyo po kami palagi sa aming vlogs. Oh, maraming maraming salamat, no, kay Ma'am Nance Chen sa walang sawang pagsuporta po dito sa amin sa Mindanao, sa aming adhikain na makatulong sa mga nangangailangan. Maraming maraming salamat po, Ma'am Nance Chen, sa walang sawang pagsuporta. Shout out po kay Ma'am Helen Shikal at sa lahat na sumusuporta po dito sa adhikain ni Mr. G na makatulong sa nangangailangan. At God bless po sa atin at mabuhay po tayo. Bye-bye.